Magandang umaga po. Araw po ng Lunes. Titibaw naman po kami. Good morning, good morning. Magandang umaga. Tibaw na naman. Lalaot na naman tayo. Laot dyan lang sa Guinamanukan. Yes. Laot naman. Laot sa Guinamanukan. Masakay tayo, Del. Sakay tayo. Ah, mababaw. <laughs> Si Bayaw, oh, sikap talaga. Hanap buhay, Bayaw. <laughs> Masalom kami. Sa akin nga, ano yun, wasak-wasak na yung isa ko eh. Meron pa ako dun sa likod. Ihulog ko na rin yun. Mababaw. Wait lang. Guys, inabot kami ng ulan. Ang lakas ng ulan! Grabe ulan, oh! Grabe ulan! Ang lakas! Lakas ng alon! Ang lakas ng ulan!
Kunop, kunop! Kunop ang paligid! Basang-basa kami! Ayan, si Alvin, nandun, sa unahan. Wala makita sa paligid, guys. Ayan, o. Kunob. Grabe, nagkunob na. Ayan si Bayaw. Umuulan sa dagat. Ang lakas ng ulan, nagkunob pa. Yan ang tabi. Ayan, oh, malayo sila. Sila Bayaw Alvin, ayun. Panghuli na. Panghuling bandera. Op, dito ka. Lasag dyan. Op. Lumalaban. Lumalaban.
Isang good size dyan.
Oh, small.
Last ball. Last ball na bandera.
Ang dalawang yan.
Sana makadali man lang dito ng good size guys. Para masaya. Uwi na kami ni Rodel. Malapit na kami sa isla pala. Malapit na sa isla pala, no. Subog na ito. Ito yung sinasabi mo, Del. Orange. Ito. Hindi na yung kabayaw eh.
Ayan,
Yung barok na yan. Oh. Maalon. Kanoos. At kasag lang kailangan namin. Kung mayroon, pag wala, uwi na kami. Tingnan natin kung may lumalangoy.
yun, ay, pungan itlog na naman nasa garaw.
Ay, hindi pumasok. Dandahan lang.
Ano natin sa loob.
Matalas na ang aming ano, bubo. Wait lang, Dil.
Ayan na yung itlog sa loob.
Ayun na. Wasak na pati.
Ito na isang labas na lang. Labas ng garaw.
Puro ano na. Puro putik na. Lumot. Sa tagal ng serbisyo. Wala pa ng itlog sa loob, ano. Yan. Tingnan natin, panghuli na to. Tingnan namin kung mayroon.
Small.
Last ball. Hindi na nga nakikita din sa lumot din ng ano.
Ay, meron man.
Ayun.
Meron man.
Ah, nakadali na naman kami guys. Oh.
2 up ulit. Oh, may blue crabs pa.
Ayan oh. Uy, may blue crabs. Good size ba?
Ay, umang.
Ayan, blue crabs saka ano. Oy, Del, dandan.
Ay,
Ganda sana dito hulugan, ano? Del, no? Pangkasag, ano? Mga 30 piraso. Papunta dun, oh.
Sayang, umang.
Umang?
Umang isa.
Ay, mura yan. Anong gawin natin dyan? Mura lang ano.
Hintayin lang natin kung
Ibenta rin natin. Magkano pag ganyan?
pag 3 up ito, pasa 2 up lang ito.
Pag 3 up, 2 up lang. Ang bili. Kagat talaga, oh. Yan. Binitawan pala yan. Tiyaya. Ako, tiyaya.
Daw, mataba. Uy!
Mataya pataba. Matigas.
Ba. So may umang.
<laughs> Dalawa lang yan. <laughs> Either maulam o mabinta. Binta yan.
Binta natin. Sana pag pinasa 2 up ito, ay kung saan man harib.
Pandagdag yan sa ano, kita.
Sana 3 up.
3 up yan. Malaking katawan eh.
Okay. Wala kami nakaligtaan. Kanina kunob. Ngayon wala na naman. Uwi na. Ilan mayroon tayong kasab dyan? Kasag natin ilan? Apat.
Apat ito.
Apat yan. Yan lang pag-asa natin. Ay, mayroon pala. Oh, good size ba yan din? Blue crabs natin. Oh, yan. Sama na yan. Baka may sandaan yan. Oh. Tapos may kanuos tayo. Ayos. Wala tayong pang-ulam ngayon. Magulay na lang tayo. Iari mo natin itong isa, no? Tapos lagyan natin pangkasag. Dito isang pangkasag. Oh.
Ah, taba.
Taba yan.
Yeah.
Huwag mo na pindot-pindutin. Matunaw <laughs> yung taba. Ariya mo.
Meron pa isa.
Mayroong ilan isa?
Blue crabs.
Ay, mayroon pa pala isa. May blue crabs pa. Siguro naman may mga sandaan din yan sana. Kahapon, sandaan yun eh. Ayan, may blue crabs guys, oh. Pangswerte ni Rodel yan. Oh, good size yan, Del. Ano? Oh, yan.
Pwede na laglag.
Oh, sige. Yan, thank you sa blue crabs.
Na, umot ba? Ay, puta guys, mataba.
Mataba. Ayan, mataba rin ang kamay mo dyan pag nadali. Okay, Arya. Kahit na, oh.
Pang ganyan. Ingatan ng maputulan yung
Yan.
kamay.
Okay guys, kahit pa paano, mayroon man, kukunti nga lang. Okay. Kami mauwi na. Ay, mag-ari pa pala kami ng isa. Ang dadala namin. Baka malagyan lang namin ng pangkasag yan pagka ano. Okay. Ipatangos ko pa kay Luis yung ano. Pagka ano na. Wala nang, pag wala nang ano, tubig. Dinali pa ang prods. Talagang ganun ang buhay. Kawawa na.
Ay, ay.
Kaso lang, kasama si Rodel nagbayad doon. Kasama si Rodel sa nagbayad sa Crodo.
Nasi pa mag-3 up, ang tatlo.
Pahila natin yung ano, Del. Pahila natin yung baka makadali pa tayo ng isda. Pahila mo, no? Okay. Uwi na kami guys, sa pinakahuli. Nakaapat na kasagman.
Ay, pasok na natin ito balik.
Oh, sa ilalim yan, sa ilalim. Oh, ipasok mo na yan sa ilalim. Baka pati yan, nakawin. <laughs> Dito yun, lagay mo. Pasilip mo na ng kasag natin. Ayan guys, ang kasag namin oh, sa araw na to. Ayan. Uy, lima pang lima yung blue crabs. Ayan po. Okay. Uwi na kami. Pahila kami ng...
Maria pa tayo, Maria.
Ay, Maria pa pala kami yung isa. Ay, uwi na kami guys.
Maglunoy kay Lunoy! Uwi na kami, uwi na kami! Hello, good morning, good morning! Kapatid! Ayun! Uwi na kami, guys! Ayan ang aking kaibigan!